Uh, pagka na, na ayan o, bumuka na yung kwan, yung mga ayan o, mga buka na yung bulaklak.
Ito medyo magulang na, ayan oh. Ayan oh, dumidilaw. Ayan.
Pagka naman yan eh napitas na, meron pa ring tumutubo sa mga gilid. May bulaklak pa rin makukuha. Ayan o, kamukha niyan. Napitas na yan, pero meron pa ring maliliit kaming makukuha yan. O, ayan. Oh. Good morning po mga kasenyor. Ah, isang ah, mausok na umaga na naman itong aming ah, kinakaharap ngayon. At ah, ah, ito pong ah, wildfire sa bundok ng Alberta eh napupunta rito sa amin, at saka yung, yung usok din ng wildfire sa Vancouver, nagsama-sama na, pati sa Saskatchewan ay meron ding mga wildfire doon. So ilang araw na kaming ganito mga kasenyor na ang buong maghapon namin ay uh, malalanghap mo yung usok ng nasusunog na kahoy. At uh, ganyan nga na kuan. Tapos as a heat wave warning pa kami. Hindi bumababa sa thirty pataas ang aming uh, temperature sa buong maghapon hanggang uh, gabi. Sa madaling araw na lang halos uh, medyo uh, bumababa ng kaunti. So ayan mga kasenyor ang itsura ng aming langit. Ayan, nakasi, nakasingit yung araw ng uh, sikat, pero kung makikita ninyo yung paligid niya, ayan, usok yan. Hmm. Hindi makatagos yung liwanag ng araw. Ayan o. Oh. Hmm. Lalo rito, dyan sa bandang uh, uh, west at saka north ng uh, uh, city ng aming lugar, eh ayan, ganyan, mausok. Kaya nga pati eh, air quality eh hindi pinalalabas ang masama, hindi maganda ang air quality ng uh, Calgary. So kaya nga mga kasenyor, yung mga may sa mayroong uh, kondisyon sa baga o sa paghinga, eh hindi nila uh, kinukuan, winawarningan nila na huwag mag-stay sa loob ng bahay, huwag la, huwag masyadong la, lalabas at uh, yun nga, mausok, hindi maganda sa ka-health.
Uh, sige po mga kasenyor at uh, mamaya na lang uli ako mag uh, babalita sa inyo kung ano ang uh, kinalabasan nitong kuwan na ito. At siya nga po pala, nakabale bumalik kami sa stage sa uh, sa water restriction level one na kami. Uh, at meron pa rin kaunting restriction at uh, tila ang multa na lang pag nahuli ka ay parang ang four hundred dollars, something like that. Pero nakapagdidilig na kami ng uh, halaman namin ng uh, ginagamit ay yung kwan, yung uh, water hose, at pwede na rin kami gumamit ng uh, sprinkler, pero may limit. Yung water hose eh, kung gamitin lang, paggamit lang sa amin eh, sa umaga or sa gabi, sa hapon. Hindi kami pwedeng magdilig sa kainitan ng uh, araw. So mga kasenyor, uh, hanggang uh, nandito ako sa labas ng aking uh, bakuran, eh napansin ko nga itong aking labanos ay may bunga na at uh, medyo ibig nang gumulang. Kaya uh, pipitasin ko na rin sila hanggang uh, nandito ako na pinapakita sa inyo itong uh, aming uh, kapaligiran. So ito po yung bunga ng, ng, uh, ng labanos na aking pipitasin ngayong umaga. Ayan po sila mga kasenyor ito. Hmm. Ito po ay uh, masarap din ka isinasama sa kwan, sa uh, binagoongan, binagoongan na gulay. At uh, ito eh dito ko lang din natutuhang kainin sa dito sa Canada. May nagturo po sa amin na kinakain pala ito. Ito, ayan po, marami, marami silang, marami rami na rin akong makukuha. Yan. So, bali, shout out po sa mga nakakaalam na kinakain pala ito, yung tungbungan ng labanos na ito. At ako po uh, ay mangunguha na.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Yan, ito po ang aking ginagamit na pampitas, pamputol. Ayan po, nakasahod naman yung aking lalagyan.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
So, ayan mga kasenyor, at ipipitasin na rin namin yung uh, uh, broccoli at uh, masyado nang gumugulang. Ayan, si Missus ang pipitas. Ayan, oh, tingnan mo, halos buka na yung mga kwan.
Hindi, ayan na, ikom na ikom.
Hmm.
Hmm.
Ayan, yung pang isang yan. Hmm. Yan naman mga kasenyor, cauliflower, pa, ayang uh, broccoli.
Ah, broccoli.
Uh, pagka na, na ayan oh, bumuka na yung kwan, yung mga ayan oh, mga buka na yung bulaklak.
Ito medyo magulang na, ayan na. Ayan o, dumidilaw. Ayan.
Pagka naman yan eh napitas na, meron pa ring tumutubo sa mga gilid. May bulaklak pa rin makukuha. Ayan oh, kamukha niyan. Napitas na yan, pero meron pa ring maliliit kaming makukuha yan. Oh, ayan. Oh. Ayan.
Ito maliliit. Ayun eh. Hindi ko abot. Ma maputik.
Hmm.
Ikaw nga. Yun na. Purol na yan eh.
Pero pangkuha ito eh. Mas madali yun.
Hindi, tsaka madali, mahirap talagang kuhanin tong isa. Ayun o, yung dalawa.
Ah, yung...
<laughs> Ayun, yung dalawa na yun. Kuhanin mo na.
So, ayan, kasenyor, kamukha niyan, mga kasenyor. Ito, nakuha na na namin. Ayan. Ayun yung pinagkunan. Ngayon, ito, tubo na lang uli ito sa gilid. So, kung makuha na rin para pakinabangan.
No. Ano?
So ayan. Nakuha.
Eh, akin na. Tanong mo.
Makuha na rin ito mga kasenyor kahit na medyo maliit pa dahil magkakasing magkakasing tandayang ko na yan.
Tanda.
Broccoli, ay uh, broccoli na yan.
Hindi, uling ito.
Ito ang tama lang. Pero ito medyo mo magulang na. Eh ito okay lang ito. So ayan, tama na yan. Wala na, nakakuha na lahat yan. So ayan, bale mga kasenyor yung nakuha namin. Hmm. Ah, ah, tatlo, isa, dalawa, tatlo, apat.
Ah, ito, malalaki ito talaga eh. Dalawang magkatabing puno ito. Yung nagdalawa.
So ayan. At ako na magdadala nun. Oh, so ayan po mga kasenyor at uh, nakuha ko na yung uh, bunga ng labanos na pinipitas ko kanina. Ayan. Hindi masyadong marami pero unang pitas pa lang naman yan mga kasenyor. At saka nga pala kinuha ko na uli yung uh, kwan, yung sitsaro na natitira pa. Hindi ko na naipakita sa inyo yung uh, pagkuha, uh, pagpitas ko ng sitsaro. At uh, uh, medyo nag-aapura ako at meron pa uh, kaming uh, pupuntahan uli. Bali, pagkatapos kong uh, pitasin mga kasenyor yung kwan, yung uh, uh, bunga nitong sitsaro, ayan, uh, sinabugan ko uli siya ng pataba. Kung nakikita nyo, ayan oh. Yan, mga yang mapuputi na yan. Sinabugan ko siya uli at uh, baka sakaling uh, magtuloy pa yung bunga. Ayun oh. At ito namang uh, meron pa rin natitirang mga pailan-ilan pero hindi na, baka sakaling magbulaklak pa. Ayan na. Uh, at ipapakita ko naman sa inyo itong ampalaya ko. Na ayan, luma- lumaki na rin.
At meron na rin uh, bunga, ayan oh. May bulaklak, ayan. Ito yung bunga oh. Ilan? Ito, ay, ah. Ito wala pa. Kuwan ito, bulaklak pa lang ito. Yun lang po muna mga kasenyor ang aking uh, maipapakita sa inyo at uh, maraming salamat sa pagsama nyo sa uli sa akin dito sa aking uh, maliit na halamanan or garden. Sige po mga kasenyor at uh, sa susunod na uh, video na lang po ulit tayo magsama-sama. Okay po, bye-bye.